Saan? Ay, ano tulog?
Tingnan ko! Tingnan ko! Tingnan.
Saan? Ay, dyan eh.
<laughs> Dito ako, di nandun.
Wow, gin, gin, gin. Gin, gin,
Ah, dito!
Ay, nako, anong oras na? Tulog. Ajing, ajing, ajing. Jing, jing. Ah. Ah.
Ako na dito. Dito na lang ako. Saan dito? Ang ganda-ganda dito. Ako na lang dito. Yung sa dito.
Natutulog na tayo. Nangyari dyan, Sai?
Lasing.
Ha?
Lasing.
Lasing? Talaga.
Nice, nice, nice.
Oh. Hi, guys. Say hi, guys. Hi.
Hi, guys. Papa lasing. Nandun na baba, natulog.
Saan?
Ay, no.
Ano gawa niyan?
Tulog, natulog siya.
Ano ininom?
Gin.
Gin?
Gin naman.
Sino kainuman?
Tatay at si Wayadin.
Sino pa?
Junjun. Tatay din.
Sino pa?
Papa.
Saan si Papa mo?
Nandito. Papa.
Bagsak. Bagsak. Ano kinain mo kanina?
Kaya siya.
Chichirya? Pulutan?
Mga puta. Ate namin tatay, ate namin.
Ha?
<laughs> Ay, anong oras na? Tulog na kayo.
Uy, hi guys.
Sabi mo, hi guys.
Happy pangit pangit.
Ay! Bad yun.
Mama, natin niya ako.
Ay, guys, guys, guys. Matulog na ang papa mo. Lasing, lasing, lasing. Papa mo. Lasing, lasing, lasing. Papa yan.
Ba. Ba.
Mahulog ka dyan.
Pa, pa, pa. Nyang, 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 nyang. Ba, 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 ba. Mama, ako din. Hindi ko kita.
Wait lang.
Ba, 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 ba.
Wag.
Tingnan mo. Papa!
Mahulog ka dyan.
Dapat paigsin natin, Papa.
Ayan mo si papa mo. Kay tulog. Kay lasing. Sunod, huwag ka na uminom ah.
Ha? Ba. Ba.
Bagsak si Inoy.
Inoy.
What is your name? Ano? Sino kamukha mo? Sino?
Mama.
Mama? Hindi si Papa?
Mama.
Bakit? Bakit?
Papa.
Pangit?
Hmm.
Bakit pangit?
Siyempre, lasing.
<laughs> Ano, ano?
Lasing Papa.
Siyempre lasing.
Lasing Papa.
Tulog ka na, Sai. You're so cute.
Ahaha.
Pia cute din. Pia cute din. Ay, nako. Uy, Daddy. Doon ka na sa taas. Uy! Tingnan mo to, oh. Huy!
Tingnan ko.
Uy! Huy!
Tingnan ko, tingnan ko.
Doon ka na nga sa kama.
Ahoy, Ma.
Ito naman eh.
Tingnan ko. Ay.
Sunod, wag ka na maglasing-lasing ha. Ganyan-ganyan ka. Mga anak mo, gising pa.
O, kunin mo to si Apia. Mag, ano? Helin mo na to. Daddy.
Oo.
Isa.
<laughs>
Ay, nako.
Papa!
Maaga pa ako bukas. Magbubukas ng tindahan.
Ma, payo mo to, Papa. Mama, payo mo Papa to. Bis na. To. Payo mo, Papa. Bis na. Payo mo, Papa.
Ano na, CR ako, Daddy, oh.
Papa, payo mo, Papa, Ma.
Ah, Bahala siya.
Payo mo, Papa. Sige. Payo ko.
Huwag palo, ba di?
Papa! Sabi ko, ka na.
Doon ka na nga sa taas.
Hindi na. Ma.
A, B, C, D. Say, sing tayo A, B, C, D.
E, B. Saan sa akin, Papa? A, B, C, D tayo.
A, B, C, D, E, F, G.
Ibuhin mo A, B, C, D sa akin, Papa. Mamo
Eh, matulog na. Matulog na. Tuyog na. Tulog na. Da, di, da.
A, B, C,
Da, di, da.
D. Sa'yo. C, C, Nami. T, U, S, I,
Da, da, da. Na, na, na. La, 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 la. La, la, la. Tulog na, tulog na. Ocho, ocho, ocho. Ding, ading, ading. Tulog na. Kay bukas maaga pa si Mami. Mag bubukas ng tindahan. Da, di, da, da. Uy! Sabi na doon na sa taas eh. Oo. Na-CR mo na ako, oh. Ito naman si Ronel eh. Kaya, huwag ka uminom ah. Inom-inom ka pa bukas. Hindi ka mautusan. Oh. Aching. Aching, aching, aching. Ah! Hindi.
Oo.
Oh, la, la, la.
Good night na, Sai. Good night, guys.
Good night, guys.
Love you.
Pa, pa. Oh.